Ang magandang buhay nga ho sa inyo, mga pugay. Yan, ngayong araw nga ho ay nandito tayo sa Bayani's Lomi House. So, yan, ating susubukan kung masarap nga ho ba ang lomi ho din eh. At aray, kasama ko nga ho pala din aking isang kasama si Pugay. Yan, aking tropa ay nandidini ha. Aray si Jeffrey, yan. Aray, single na single. Yan, at ngayon ay kami umorder na ho din ng lomi. Aray, ang aming lomi in-order ho din ay aray yung special. Yan, ang dalawang order ho namin ay 248, 296 ho. Adi, aray ho kami, aray ang paligid ho din eh, sa lumihan ho sa loob. Ang ganda kaganda, may background kung kayo mga magjojowa, ay pwedeng-pwede ho kayo mag-date ho din eh. Ay di aray nga, pagkatapos ho namin din eh, ikot-ikot ho ako din eh, ay aray ho, sana all na lang ho kami din eh. Ay, sana all. Ngayon nga ho, ay di aray, pagkatapos ho namin umorder, yan, nauna na hong idating ang sili, kalamansi, sibuyas, at toyo. Ayan, at pagkalipas na ng ilang minuto, ay aray, dumating na ho ang aming luming inaasam-asam, aray, ang special. Sa halagang 148 pesos ho, ay meron ho kayong garning kalaking lomi. Yan, at mamaya ay makikita nyo kung ano na ho mga sahog na nakalagay ho din eh. Ay di aray, aray, bago ho nyo kainin, ay maglalagay ho muna kayo ng kalamansi, yan, pipisaan nyo. Tapos meron ho ring sibuyas, may sili, inyo ho din pipisain kung gusto nyo ho na may maanghang. Eh di aray nga ho, pagkatapos ko lagyan ng sili tsaka kalamansi, eh di aray, dudurog-durugin ng kaunti ang sili nang tumalab yung paanghang. Ay di aray. Pagkatapos ho, yung mga toyo ho ng inyong mga jowa, ayan, inyong isasalin din na. Ay, hindi ho. Aray yung toyo ng inyong jowa. Ay, aray yung toyo na pampaalat at pampalasa ay kailangan yung isalin din ay. Na kung mga jowa nyo ho naman ay may mga toyo, ay saktong-sakto pag kayo kulang sa alat. Ay di aray. Adi din at akin na hong nilagyan na rin ng toyo. Aw. Ngayon na rin aking iniisip bahagya. Aw, kita nyo naman, aw, may chicharon. Aw, ayun na, ikasarap. Aw, ilasa ko hindi magkaintindihan kung paano hahaluin ang lomi sa damay. Aw, ay aray, din niyo lang ho rin matatagpuan pag dinire-diretso nyo rin sa may, pag ho kayo magmumula ng Tagaytay, ay nangangaliwa ho, makalampas ho ng simbahan ho dinay ng Aga. Aw, aray, makikita nyo ang sahog ho ng ating lomi. Aw, may itlog, may kwek-kwek, may Shanghai, may chicharon, may pork chop. Ay saan pa ba kayo? Ay sinsay na ho kayo dinay sa Bayani Lomi House. Aw, ang akin nung kasama ay medyo mahiyain ho sa camera, ay di ako na ho lang mag-isa nag-video din eh. At makikita doon ng bahagya ang kanyang subo. O yan, shout out po kay Kuya. Nag-a-assist ho sa amin.
Aray, sa mga rider ho dyan na kagaya ko, yan, baka ho kayo makakapasyal ho din eh sa Bayani Lomi House, ay suminsay na ho kayo din eh. Bagamat ho may medyo hindi naman ho kamahalan, pero masarap ho naman ang lomi din eh. Ay hindi ho naman kayo magsisisi sa lasa ho pag inyo natikman ang lomi din eh. Ay talagang uulit-ulitin ninyo. Aray, madali nyo lang matatagpuan, aray ho na may tabing highway ho laang. Kapag ho kayo ay galing ng Tagaytay, aray ho ay nangangaliwa. At kapag ho naman kayo papunta lamang ng makalampas ho ng Palikaw, paitaas ho, aray ho ay bandang kanan, ang Bayani Lomi House. Aray ho ay, aw, aray, kita nyo ga naman, kami hindi magkaintindihan din eh kung paano ko ba aray ubusin, ay pagkakadamay. Aray nga ho pala, bago nyo kainin, siyempre kailangan nyo munang halu-haluin ho ng kauntay nang ang toyo ay lumasa. Eh, pag ho kayo marami magtuyo, ay baka naman ho kayo magkasakit sa bato. Ay, kaya kung kayo maglalagay ho ng toyo sa lomi, paalala ho laang, ay inyo hong tatantyahin. At baka ho kayo sumobra sa alat, ay magkasakit pa kayo sa bataw. Ay, di aray, kita nyo naman, hindi magkaintindihan. Ay, sanghang na lang ang aking padaling aray. Ay, sobrang gutom, ay hindi ko na ho rin naisipang tanggalin ang jacket. Ay, di aray, mag-enjoy ho muna kayo habang ako'y kumakain ho ng lomi ho din eh. Oo, talaga namang enjoy na enjoy ho din eh. Oo, kaya ano pa ang iniintay ninyo? Eh, kayo suminsay ho din eh at maglomi na sa Bayani Lomi House. Yan, kung hanap nyo ay mapapag-date ng inyong mga jowa ngayong Valentine's na wala pa ho kayong mapupuntahan, makakainan, eh pwedeng-pwede na ho kayo din ay maglomi. Eh, talagang hindi ho kayo magsisisi ho din eh. Sinsay na ho kayo din eh sa Bayani Lomi House.